Kamusta mga kaibigan? Ako ang inyong gabay sa labirinto ng politika. Ang lalaking hindi natatakot magsasab- magsabi ng totoo kahit magkarayot sa comment section. Ngayon, pag-usapan natin ang isang laban na mas mainit pa kaysa sa init ng Caloocan sa tanghaling tapat. Trillanes versus Malapitan sa Caloocan City, sino ang mananalo sa twenty twenty-five elections? Si Antonio "Sonny" Trillanes the fourth, ang dating senador na parang action star sa kanyang krusada laban sa korupsyon, o si Mayor Dale Along Malapitan, ang incumbent na may hawak sa makinarya ng lungsod at suporta sa isang dinastiya. Alam nyo, parang boxing match ito. Pero sa halip na guwantes, ang gamit nila ay mga survey, meeting de avance, at syempre, ang classic na pamamahagi ng bigas. Pero seryoso mga kaibigan, ang labanang ito ay hindi lang tungkol sa dalawang tao, ito ay tungkol sa hinintay natin, ang tunay na pagbabago sa Caloocan. Kaya't magkape, mag-upo at samahan niyo ako sa ilang mga minuto na pag-aaral, pagtawa at pag-iisip. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe at i-comment ang inyong opinion sa baba. Gusto ko rin malaman kung sino ang bet ninyo. Caloocan City, isa sa mga pinakamakulay na lungsod sa Metro Manila na may one point six million na residente at seven hundred sixty-five thousand na rehistradong botante. Pero bakit nga ba mahalaga ang lungsod na ito? Hindi lang ito tungkol sa mga kalsada, palengke o mga tricycle. Ang Caloocan ay isang microscope ng politika sa Pilipinas, dynasty, corruption at mga ang walang humpay na laban para sa pagbabago. Noong unang panahon, ang Caloocan ay kilala bilang sentro ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Ngayon, ang rebolusyon ay nasa balota. Pero ang tanong, kaya ba ng Caloocan na baguhin ang landas nito mula sa mahabang pamumuno ng mga dynasty tulad ng Malapitan? Dito natin makikita kung ang boto ay tunay na makapangyarihan o isa lamang itong ilusyon sa ilalim ng makinarya ng pera at kapangyarihan. At oo nga pala, kung may makikita kayong kandidato na namimigay ng bigas at sardinas sa palengke, pakikalmahan nyo lang. Election season na naman kasi. Si Antonio Trillanes the fourth ay hindi basta-basta kandidato. Siyang lalaking tumindig laban sa korupsyon noong two thousand three sa Oakwood Mutiny, kahit na ikinulong siya dahil dito. Bilang senador mula two thousand seven hanggang twenty nineteen, kilala siya sa kanyang tapang mula sa pag-, pagtindig laban kay dating Pangulong Arroyo hanggang sa pagiging kritiko ni Duterte.
At oo, siya rin ang lalaking nagpa-I C C kay Duterte. Kaya naman, kung may D D S sa audience, pakikalmahan nyo lang ang puso nyo ha. Ang plataforma ni Trillanes ay simple, pero ambisyoso. Wakasan ang korupsyon sa City Hall, itigil ang mga ghost employees at iwasto ang sobrang mahal na procurement na sinasabing nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Seryoso, isipin nyo, two billion pesos. Ilang ospital, paaralan o trabaho ang maaaring mabuo nito. Ang kanyang mga pangako, libreng bakuna at check-up para sa mga sanggol. two thousand pesos na buwanang allowance para sa mga scholar ng University of Caloocan City at rehabilitasyon para sa mga adik sa halip na patayan. Pero heto ang tanong, gaano ka-realistic ang mga pangakong ito? Ang Caloocan ay may malaking budget, pero ang korupsyon ay parang lintik, mahilig dumikit kahit saan. Si Trillanes ay may track record sa pagsalungat sa malalaking pangalan, pero ang lokal na politika ay ibang hayop. Ang kanyang fourteen percent voters preference sa S W S survey noong April twenty twenty-five ay nagpapakita ng isang uphill battle. Pero kung may isang bagay na natutunan natin kay Trillanes, ito ay hindi siya natatakot sa laban, kahit gaano kalakas ang kalaban. Alam nyo, kung si Trillanes ang magiging mayor, baka maging parang action movie ang Caloocan. May mga raid sa City Hall, mga expose, at syempre ang kanyang iconic na blue na polo, parang Vico Sotto. Si Mayor Dale Along Malapitan ay hindi rin basta-basta. Siya ang incumbent mayor mula ng twenty twenty-two na nanalo ng fifty-six point one three percent ng boto. Bago ito, siya ang kongresista ng first District mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. At ang ama niya, si Oscar Oca Malapitan, na mayor mula twenty thirteen hanggang twenty twenty-two at ngayon ay muling kongresista. Parang laro ng musical chairs, di ba? Ang tanong, sino ang susunod na uupo? Ang kampanya ni Malapitan ay tungkol sa pagpapatuloy ng kanyang legacy. Sinasabi niya, bakit pa magbabago kung maaayos na ang takbo? Ang kanyang mga nagawa, mga proyekto sa infrastruktura, libreng healthcare at disaster response na umani ng papuri ng mga bagyong Carina, Enteng at Kristine. Seryoso sa isang survey ha, S W S survey noong Oktubre twenty twenty-four, eighty-one percent ng mga residente ang nasiyahan sa kanyang pamumuno at eighty-five percent ang sumusuporta sa kanyang reeleksyon noong March twenty twenty-five. Malakas ang makinarya, malakas ang suporta at malakas ang pangalan. Pero heto ang kailangan suriin. Gaano katotoo ang mga numerong ito? Ang mga survey ay maaaring maimpluwensyahan ng pera at politika.
At kahit may mga proyekto, ang mga alegasyon ng korupsyon mula sa ghost employees hanggang sa overpriced contracts ay hindi nawawala. Ang Malapitan Dynasty ay may hawak sa Caloocan sa loob ng mahigit isang dekada. Ang tanong, para ba talaga sa taong ang kanilang pamumuno o para sa kanilang pamilya? Ang eighty-five percent na, su- na suporta ay kahanga-hanga, pero ang fifteen percent na gustong-gusto ng pagbabago ay, um, ay maaaring sapat para baguhin ang laro kung magkakaisa sila. Kung si Malapitan ang mananalo, baka magkaroon ng bagong kanta ang Caloocan, Orange is the new mayor. <laughs> Pero seryoso, ang orange na uniforme niya ay parang trademark na. Kahit sa palengke, kilala na siya. Ang labanang ito ay hindi lang Trillanes versus Malapitan. Ito ay Dynasty versus Reporma. Ang Caloocan ay matagal nang pinamumunuan ng mga pamilya tulad ng Asistio, Martinez at ngayon, Malapitan. No, meron pang Echiverri minsan, di ba? Okay. At yan ba? Alam nyo, uh, dyan din nawala ang asawa ni Dennis Padilla. No? Si Trillanes ay nangangako ng pagbabago. Pero ang tanong, kaya ba niyang labanan ang isang makinarya na matagal nang nakaugat? Isang araw, habang naglalakad ako sa palengke ng Caloocan, oo mga kaibigan, nagpapa, nagpapakapak ako para sa inyo. Nakarinig ako ng dalawang tindera na nag-uusap. Sabi ng isa, si Malapitan may mga tulay na naayos. Pero bakit parang laging may brownout? Sabi naman ng isa, si Trillanes magaling magsalita, pero taga, taga Caloocan ba talaga yan? Ang mga usapan sa palengke, ang tunay na survey. Dito mo maririnig ang pulso ng bayan. Ang S W S survey ay nagpapakita ng malinaw na kalamangan ni Malapitan mula eighty-one percent noong Oktubre twenty twenty-four hanggang eighty-five percent noong March twenty twenty-five. Si Trillanes sa kabilang banda ay bumaba mula fifteen percent hanggang ten percent pagkatapos ng I C C arrest ni Duterte noong March twenty twenty-five. Bakit? Okay? Dahil ang Caloocan ay may malakas na Duterte base at si Trillanes ang nanguna sa pagsampa ng kaso laban kay Duterte. Seryoso ang politikang Pilipino ay madalas tungkol sa emosyon, hindi lohika. Ang tanong, kaya ba ni Trillanes na baguhin ang naratibo at kumbinsihin ang mga botante na ang kanyang reforma ay mas mahalaga kaysa sa kasikatan ni Malapitan? Alam nyo, kung ang eleksyon ay tungkol sa kulay, baka maging close fight ito, orange versus blue. Pero sa totoo lang, ang tunay na laban ay nasa balota, hindi sa uniforme.
Ang Caloocan ay nahaharap sa maraming hamon, kahirapan, informal settlers, krimen at korupsyon. Ayon kay Trillanes, ang solusyon ay nagsisimula sa pagwawakas ng korupsyon. Sinasabi niya na ang two billion pesos na nawawala sa City Hall ay maaaring gamitin para sa healthcare, edukasyon at trabaho. Si Malapitan naman ay pinagmamalaki ang kanyang mga nagawa, mga bagong kalsada, tulay at libreng serbisyo. Pero heto ang tanong, paano natin susukatin ang tagumpay kung ang batayan ay mga proyekto? Malinaw na may nagawa si Malapitan. Pero kung ang batayan ay transparency at pagbabago, mas malakas ang argumento ni Trillanes. Ang problema, ang mga botante sa Caloocan ay madalas pumipili batay sa nakikita, mga tulay, bigas at sardinas, kaysa sa mga pangako ng reforma. Seryoso ang Caloocan, isang lungsod na kontradiksyon, mayaman sa potensyal, pero hinintay ang tunay na leader na magdadala nito sa susunod na antas. Noong nag-iikot si Trillanes sa mga barangay, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Sabi niya, "Sonny, gusto ko ng pagbabago, pero natatakot ako. Baka kapag nanalo ka, magulo ang lungsod." Ang sagot ni Trillanes, "Lolo, ang tunay na gulo ay kapag hinayaan natin ang pare-parehong sistema." Ganyan ang laban ni Trillanes, emosyonal pero lohikal. Alam nyo, kung ang korupsyon ay isang laro, baka may Guinness Book World Record na ang Caloocan. Pero seryoso, ang tunay na premyo ay ang pagbabago at iyon ang hinintay natin. Ang mga botante ng Caloocan ay magkakaiba. May mga loyalista na Malapitan na nasiyahan sa kanyang mga proyekto at may mga gustong-gusto ng pagbabago na sumusuporta kay Trillanes. Pero may isang grupo na mahalaga, ang mga undecided. Ayon sa S W S, three percent ng mga botante ay hindi pa sigurado. Seryoso, ang three percent na ito ay maaaring magpasya sa eleksyon. Ang Caloocan ay isang lungsod ng emosyon. Ang suporta kay Malapitan ay batay sa familiarity, kilala na siya eh. Nakikita na ang mga proyekto. Si Trillanes naman ay umaasa sa galit ng mga botante sa korupsyon at dynasty. Pero ang kanyang koneksyon kay Duterte ay isang malaking hadlang. Ang politika ay parang chess. Ang bawat galaw ay mahalaga at ang maling hakbang ay maaaring magdulot ng talo. Alam nyo, ang mga botante sa Caloocan ay parang mga manonood ng teleserye. Gustong-gusto nila ang mga drama, pero sa huli, gusto rin nila ng happy ending. Ang tanong, sino ang magbibigay nito? Noong May, May ten, twenty twenty-five, nagkaroon ng magkahiwalay ng meeting de avance sina Trillanes at Malapitan. Si Trillanes sa kanyang blue na polo ay nangako ng bagong Caloocan. Ang kanyang mga supporters ay puno ng enerhiya pero maliit ang bilang kumpara sa Grand Rally ni Malapitan na puno ng mga celebrity at orange na banners. <clears throat> Seryoso ang labanang ito at ay hindi lang tungkol sa bilang ng tao. Ito ay tungkol sa kalidad ng mensahe. Isang supporter si Trillanes na nagsabi sa akin, kahit kakaunti kami, naniniwala kami sa kanya. Siya ang tunay na magbabago sa Caloocan. Sa kabilang banda, isang supporter na Malapitan na nagsabi, si Mayor Along, proven na, bakit pa natin papalitan? Ang dalawang panig na ito ay magpapasya sa hinintay ng Caloocan. Alam nyo, kung ang eleksyon ay tungkol sa laki ng rally, baka manalo na si Malapitan dahil sa dami ng orange balloons. Pero sa totoo lang, ang tunay na laban ay nasa urnas. Base sa mga survey, mga kaibigan, si Malapitan ang malinaw na frontrunner. Ang kanyang eighty-five percent voters preference noong March twenty twenty-five ay isang malaking kalamangan. Pero ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa numero. Ito ay tungkol sa momentum. Si Trillanes ay may malakas na mensahe ng reforma, pero kailangan niyang kumbinsihin ang mga undecided at ang mga Duterte supporters. Seryoso ang kanyang ten percent ay maaaring tumaas kung magkakaroon ng malaking expose o krisis bago ang eleksyon. Ang aking hula, kung magpapatuloy ang trend, si Malapitan ang mananalo dahil sa kanyang makinarya at suporta. Pero kung magkakaroon ng game changer, halimbawa, isang malaking iskandalo, si Trillanes ay may pagkakataon. Ang Caloocan ay hinintay ang pagbabago. Pero ang tanong, handa na ba sila? Kung ako magpapasya, baka gawin ko lang itong dance-off, orange versus blue, pero seryoso, ang tunay na mananalo ay ang Caloocan kung pipiliin nila ang tamang leader. Mga kaibigan, ang laban ng Trillanes versus Malapitan ay hindi lang tungkol sa dalawang tao. Ito ay tungkol sa hinintay ng Caloocan. Ang inyong boto ay hindi lang papel, ito ay kapangyarihan. Kaya't sa Mayo, no? Kaya't nakaboto na po kayo, no? Talagang alam ko nag-isip kayo at binoto nyo kung sino ang karapat-dapat para sa inyo. Seryoso ang Caloocan ay hinintay ang tunay na pagbabago. Nasa inyong mga kamay iyon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-like, i-share, at i-subscribe. Huwag kalimutang i-comment ang inyong opinion, Team Trillanes o Team Malapitan. At kung gusto ninyo ang mas maraming ganitong content, i-click ang bell icon para sa notifications. Salamat sa inyong mga oras, mga kaibigan, at hanggang sa susunod na laban.